Yes, hello guys, what's up and welcome back to our YouTube channel. So for today's video nga po, share ko sa inyo yung nalaman ko. Ay meron kasi akong nakitang post and share ko sa inyo kung ano nga ba yung mga mabuting benepisyo ng sibuyas. So kung mahilig ka sa sibuyas, good for you. Dahil eto nga po pala yung mga benepisyo na galing sa sibuyas. Pero kung bago po ang lahat, mag-comment, mag-like, and mag-subscribe na nga po kayo at hit na po yung notification bell para na ma-updated po kayo sa lahat ng ating mga uh, updates or post or vlog or kwan, ganyan, ganito. So baka ito na nga po yung uh, sagot sa inyong hinahanap. So ang mabuting benepisyo nga daw po ng sibuyas ay unang-una daw nga po ay nagtataglay na antibacterial o antiviral properties. Ayan. So alam naman natin meron mga uh, virus-virus ngayon. So kahit pa paano nakakatulong ang sibuyas or isa ang sibuyas sa uh, lumalaban sa mga bakterya at viruses. Ayun. And another uh, benepisyo po niya, ngayon number one yon, and number two is uh, mayaman sa antioxidants. Ayan. And vitamins at minerals. Alam naman natin na kailangan nga po natin yung vitamins and minerals. Ayan. At uh, kailangan ay, pasensya na po sa background <laughs> natin na ano, ayun yung antioxidants, kailangan po natin yan para ma-flush out po yung mga toxins natin sa katawan. And uh, number three nga po, ayan ay uh, pampalakas ng immune system. Alam naman natin ngayon na kailangan na kailangan nga po natin uh, palakasin ang ating immune system, lalo na meron nga pong kumakalat uh, sa India. Ayan, so kung hindi nyo nga po alam yon, i, um, i-con nyo na lang po, i-search nyo na lang. Ayan, and uh, pampatibay din nga daw po siya ng buto, pang-apat. Ayan, pampatibay siya ng buto para sa mga katulad nyo nga po na, um, alam nyo yun, uh, conscious sa ating health and uh, sa health ng ating buto. Ayan, mainam din nga daw po ang sibuyas. At uh, makakat- uh, isa pa pong benepisyo niya, number five, ay makakatulong sa pagpapaganda ng balat at buhok. So, alam niyo na, kung hindi tayo blessed sa buhok or uh, sa balat natin, ayan, isa nga ang sibuyas sa dapat nating um, kainin. And uh, makakaiwas sa sakit sa puso at stroke. Yun yung pang-anim. Di ba napakagandang benepisyo ng sibuyas niyan, yung uh, iwas sakit sa puso at stroke. So kung hindi kayo mahilig sa um, sibuyas, ayan, maaari po tayong kumain ng, uh, ay, ma <laughs> hindi kayo mahilig sa sibuyas, no? Kung uh, meron tayong uh, possibility or meron tayong, um, yun nga, possibility na uh, ma ma-stroke or magkaroon ng sakit sa puso dahil nasa lahi natin, mainam na rin pala na kumain tayo ng sibuyas. And number seven, number seven, isang kamay ko lang pwedeng gamitin, eh, panlaban sa depression. Ay, ito, hindi ko talaga alam to. Kaya panla-, panlaban nga daw sa depression, marami, alam kong marami ang mga nadidepress ngayon. So, di ba, napakalaking tulong nga po ng sibuyas kung kakainin pala natin siya at may depression tayo. At number eight, ito ay um, Siyempre, kailangan na kailangan natin panlaban sa cancer. Alam naman natin na maraming mga pagkain ng mga carcinogenic or nakaka-cancer. And isa nga po ang sibuyas sa uh, panlaban sa cancer. So maganda talaga i-consume natin yan. And number nine, ayan, makakatulong sa pag-control ng blood sugar. Oy, ayan, sa mga may diabetes, di ba? Laban sa stroke, laban sa depression, laban sa cancer, laban sa uh, mga viruses, laban sa sakit sa puso, mga ganon. Sobrang daming benepisyo ng sibuyas. So, kailangan talaga natin mag-consume din ng sibuyas. At number ten, uh, last but not the least, ayan, mabisang panlab... Uh, number ten, wait lang. ten. Mabisang panlaban sa infeksyon. Siyempre, antivirus, antiviral, andyan na yan. And mabisang panlaban sa infeksyon. Sobrang napakaganda nga po ng benepisyo nga po na binibigay sa atin ng sibuyas. So, kung ngayon nyo lang nalaman yon, mag-subscribe na kayo and hit nyo na po yung notification bell para naman um, ma-update po kayo sa mga ganitong klase nating mga vlog. Yun lang, maraming salamat. God bless. Ingat po kayo palagi. I love you all. Thank you.